Magandang araw po sa mga tagapakinig. Nais ko pong ibahagi sa inyo ang aking kwentong katatakutan. Itago niyo na lang po ko sa pangalang Mark, 23 years old, tubong Ilocos Norte. Ang aking pong ikikwentong katatakutan ay patungkol sa aming bahay sa probinsya, kung saan merong misteryong nagaganap. Tara po at inyo na pong pakinggan ang aking kwento. Malimit kaming maglaro sa aming tahanan. Kasama ko ang aking mga pinsan doon, sapagkat nag-iisang anak lamang ako ng aking mga magulang at medyo maganda ang takbo ng aming buhay dahil meron kaming negosyo sa aming pamilya at tila maganda ang pasok nito sa amin. Dahil dito ay medyo maganda talaga ang kinaganda ng aming buhay. Tila hindi namin problema ang ibang bagay na pinoproblema ng mga mahihirap. Kaya naman ang dalawa kong pinsang si Marvin at si Toper ay madalas sa bahay. Talagang maghapon kami kung maglaro. May mga time pa nga na ginagalugad talaga namin ang buong bahay namin. Dahil yun ang mga trip naming mga magpipinsan. Naghahanap kasi kami doon ng mga gagambang bahay. Minsan naman mga alupihan. Dahil ito ay aming paboritong paglaruan. Hanggang sa isang araw ay meron kaming natuklasan. Tila kakaibang bagay ito sa aming silong ng bahay. Malapit sa kusina ay meron kaming natagpuang maliit na butas. Kasya lamang ang kamay ng tao. Noong una ay natatakot pa akong galugarin ito or sundutin ng stick sapagkat baka may lumabas na ahas o daga doon. Ngunit makulit talaga ang aking pinsan. Si Marvin ay talagang sinundot-sundot ang butas. Pinipigilan ko siya ngunit hindi ko talaga siya mapigilan dahil sa kanyang kakulitan ay meron kaming napansin na bagay. Laking gulat ko nang may tumalsik na mga barya sa butas. Bagay naman na ikinatuwa ni Marvin. Sinasaway namin siya ni Toper na huwag kunin ang barya sapagkat kami ay nagdududa kung saan ito nanggaling. Ngunit hindi nagpapigil si Marvin. Kinuha niya ang mga misteryosong barya na nanggaling sa butas at dali-dali itong umalis. Ibibili niya daw ito ng chichirya at ang ibang pera naman ay ilalaro niya sa arcade. Pinabayaan na lamang namin siya ni Toper sapagkat alam kong hindi na rin namin siya mapipigilan. Lumipas ang mga araw at tila napapadalas ang pagpunta ni Marvin sa likod ng aming bahay, kung saan meron siyang nakukuhang barya doon araw-araw. Tila lumayo ang loob sa amin ni Marvin at madalas na kami na lamang ni Toper ang naglalaro. Hanggang sa isang araw ay merong trahedyang nangyari. Nagkaroon ng malubhang sakit si Marvin, dahilan upang ito ay maratay sa higaan. Tila namamaga ang buong katawan nito at tila may mga sugat-sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Agad nag-alala ang aking mga magulang.
At dahil naaawa sila kay Marvin ay nagbigay sila ng pinansyal na tulong. Ngunit isang linggo na ang lumilipas ay hindi pa rin gumagaling si Marvin. Walang epekto ang mga gamot sa kanya. Kaya naman nagkaroon na kami ng suspetsa. Naikwento namin sa magulang ni Marvin ang mga nangyari noong nakaraang araw. Naibanggit ko rin ang tungkol sa mga barya sa butas. Nang malaman ng mga magulang ni Marvin ang nangyari ay agad siyang dinala sa albularyo. At doon nalaman namin ang tunay niyang karamdaman. Agad tinawas ng albularyo si Marvin. At doon napag-alaman na bihag na ang kaluluwa ni Marvin ng mga engkanto na nakatira sa aming bahay. Ayon sa albularyo ay binili ang kaluluwa ni Marvin gamit ang mga barya. At kung hindi daw maibabalik ang mga baryang ito ay hindi na makakabalik si Marvin. Ngunit ang problema namin ay tila hindi namin alam kung saan niya ito naibili. At tila umiikot ang pera, kaya imposible pang mabawi. Gumawa ang matanda ng isa pang paraan at ayon sa matandang albularyo ay baka daw makuha sa alay. Pinag-alay niya kami ng buhay na manok at bigas doon sa butas. Ngunit sa masamang kapalaran ay hindi umubra. Lumipas pa ang mga araw at tuluyan nang nasawi si Marvin. At ang dahilan ay dahil sa pagtanggap niya sa mga barya. Tila naging kabayaran ang sarili niyang buhay dahil sa pagiging niyang ganid. Simula noon ay umalis na rin kami sa aming tinitirahang bahay at tila nawala na rin ang aming swerte sa negosyo. Dahil ayon sa albularyo ay nagbibigay ng swerte ang bahay. Ngunit kinakailangan din ito ng isa pang mga alay. Nang sa ganon ay tuloy-tuloy ang magandang ani. Ngunit hindi pa nasisiraan ng ulo ang aking magulang. Kaya naman mas minabuti na lang namin na umalis doon. Hanggang dito na lang po ang aking kwento at sana'y may natutunan kayo na ang pagiging ganid ay hindi maganda. At ang paghahangad sa mga bagay na hindi sa atin ay hindi rin maganda. At lagi po nating tatandaan, mag-iingat po tayo palagi.